Sis, kasi magka-cutting ribbon tayo ng konti.
<laughs>
Yes!
Yung cellphone.
Paano ba?
Ay, picture, picture! Ah!
Dito nga bro, bro. Dito mo.
Picture!
Picture daw.
Picture!
Video!
Oh.
Wow!
Bravo, bravo!
Ano kayo dito?
Dito,
Sige, opening. Opening mo na. Yan.
Kayong mag-opening.
Saan ang gugupitin?
<laughs>
Lahat yan.
Dito?
Oo.
Hawakan mo rin para hindi
Ay, hawakan din. Welcome to my hotel.
Sis, dito ka. Dito ka gugupit.
Someday, somehow, realty na ang ano.
Ah.
Real estate na ang igaganyan natin.
Yun.
Oh, tapos doon.
Oh, thank you.
Oh.
Oh, congratulations!
Bravo, bravo, bravo! Bravo!
Oh, ito sa ball!
Ayan, yan, yan. Bukas na ang bar, bukas na ang bar.
Bro!
Bukas na ang bar, bukas na.
Oh, bukas na.
Saluhin mo, sisi, saluhin mo.
Ano yan? Parang kinasal.
Yung sino daw yung nakasalo niyan, siya yung susunod na mag aano ng next project.
<laughs>
Wala ipakita yung coffee.
Ako naman.
Cheers!
Wala na iba?
Cheers daw, cheers.
Hindi, naka-video.
Video yan, video.
Video naman pala. Iikot mo na ng 360.
Kaya nga. O sige, inom.
Talaga ito, wala talaga katabi. Bottom up talaga.